Hinikayat ni Senate Majority Leader Juan Miguel Migz Zubiri ang Senado para sa karagdagang pondo sa Department of Transportation o DOTR para sa pagpapa-upgrade ng mga paliparan sa bansa para mapalakas ang turismo tulad ng sa mga paliparan sa Camiguin, Siargao, El Nido at Coron sa Palawan. Ayon kay Senador Zubiri na ang Camiguin Airport ay mayroon ng inisyal na alokasyon, subalit hindi matatapos ang konstruksyon kung walang karagdagang pondo para dito. Paliwanag pa ni Senador Zubiri, ang Siargao naman ang fastest growing destinations ng bansa na kinakailangan ng improvements ng runway ng paliparan para kayang mag-take off ng mga malalaking eroplano. Matagal nang isinusulong ni Senador Zubiri na maging top tourist destinations ang Camiguin, Siargao, Coron, El Nido, Bohol at iba pang mga lalawigan sa bansa upang mas lalong makatulong sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa.
For example, El Nido, Coron, Camiguin, which we're already funding, Camiguin now, and Siargao, please. Kasi yung Siargao talagang the airport there, when I went the last time, we stayed in Siargao, the problem was kuryente, tsaka yung airport. Yung airport, yung banyo nasa labas ng airport. It's an outhouse. I'm appealing to the good gentlemen and women of the DOTR. Alam po ni Sec Vince ito. I mentioned it to him. If we get 1 million tourists spending only $1,000, that's already $1 billion for the economy. 1 million at 1,000. How difficult is it to get 1 million tourists to the Philippines? It's not difficult. Cambodia is doing it. But we have to give them the good experience that they feel in other countries. And one of them is the gateways, which are the airports, the seaports.
Sa kasalukuyan, maraming umatras na magtungo sa Camiguin dahil kinakailangan mo munang bumiyahe patungong Cebu at ang second flight muna ang Camiguin. Kaya hiling ni Senador Zubiri na makapagpatayo ng 2,000 meters long na runway sa mga nabanggit na paliparan para makaland ang A320s na eroplano. Pilipinas mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.